Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ako nga po pala si Binibining Ehla S. Argalias at narito ang aking isang ulat tungkol sa mga proseso sa pagbuo ng salita or morpolohiya. So, bago tayo dumako ay narito muna ang ating layunin sa araw na ito. Una, maipaliwanag ang kahulugan at kahalagahan ng morpolohiya. Pangalawa, matukoy ang mga uri ng morpema at kanilang tungkulin sa pagbuo ng salita. Pangatlo, mailapat ang natutunang konsepto ng morpolohiya. So, narito muna ang munting paalala natin para sa ating gagawing talakayan. So, una ay irespeto ang bawat isa. Pangalawa, kung hindi magsasalita ay maaaring i-off ang mic. Pangatlo, kapag gustong sumagot, itaas lamang ang, kama- ang kanang kamay. Pang-apat, kinakailangan na nakabukas ang kamera. At panglima, mag-focus sa ating klase. So, ito yung gawain natin sa araw na ito, pero dahil gahol na tayo sa ating oras, ay dumako na tayo sa ating talakayan. So, ano nga ba ang morpolohiya? So, anyone? So, ang morpolohiya, wait lamang po. So, ang morpolohiya, ito ay nagmula sa salitang Grego na morph na nangangahulugang porma at hugis at logeia o diskurso, teorya, siyensa, pag-aaral o pagsusuri sa kahalagahan ng morpema sa isang wika at pagsama-sama nito upang makabuo ng isang salita. Ito po yun. So, ano naman itong morpema? Ang morpema, ito ay galing sa katagang morpheme sa Ingles na kinuha naman sa salitang Grego, morph, anyo o unit, at m, kahulugan. Sa payak na kahulugan, ito ang pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Halimbawa na lamang, makahoy, makahoy, ma, dinagdagan ng kahoy, nagiging makahoy. So, ano nga ba itong morpema? Una, meron itong anyo ng morpema. Pangalawa, uri ng morpema ayon sa kahulugan. Pangatlo naman ay ang uri ng pagbabagong morpoponemiko. So, dumako tayo sa mga anyo ng morpema. Ano nga ba itong anyo ng morpema? Ang anyo ng morpema ay binubuo ng isang ponema o porm-, porm-, morpemang ponema. Pangalawa, mayroong itong morpemang binubuo ng panlapi o di malayang mor-, morpema. Pangatlo naman, morpemang binubuo ng salitang ugat o mo-, o malayang morpema. Okay, magsimula tayo sa morpemang binubuo ng isang ponema or morpemang ponema. Ito ang anyo ng morpema na may kahulugang taglay na nagsasaad ng kasarian kapag naikabit sa salitang ugat. Halimbawa nito ay ang a na may kahulugang ukol sa kasariang pambae, pambabae at o sa panlalaki. So, ano nga ba ang ma, ano ang may hahalimbawa natin dito? Halimbawa, doktor, nagiging doktora. Senyor, nagiging senyora. So, ito po yung halimbawa ko. So, hindi lahat ng salitang may inaakalang morpemang a na ikinakabit ay may morpema na, tulad ng salitang maestro na, na, na nagiging maes, maesta. Ang mga ponemang o at a na ikinakabit ay hindi mga morpema dahil wala naman tayong mga salitang maester. Diba? Uh, minsan sinasabi natin maestra, maestro. So, hindi natin dapat ginagamit ito or wala namang ponema dito dahil wala naman tayong salitang maester. Naiintindihan po ba? Okay. Halimbawa, bombero na hindi bomber at nila, nilalapian ng o at a. Kusinero na hindi kusiner. Abogado na hindi abogad. Tama po ba? Naiintindihan po ba? Okay, maraming salamat. So, morpemang binubuo ng palapi o di malayang panla o di malayang morpema. Okay. Ito ang anyo ng morpema na hindi nakakatayong mag-isa. Ito ay kailangan maikabit sa salitang ugat upang magkaroon ng ganap na kahulugan o panlapi. Ang mga ingklitik gaya ng ba, po, pa, hu, na, nga, diin, rin, man, daw at raw ay kabilang din dito. Okay. Halimbawa na lamang. Sumayaw. Ang panlaping ginamit ay ang um. Okay, meron tayong panlaping um, ma, ka, at mala. Ang um, gawi o ginagawa tulad ng sumasayaw, umalis, humiyaw. Ma naman, pagkamayroon, tulad ng masipag, matalino, mayaman. Ang salitang ugat dito sa mayaman ay ito ang yaman. Ka, kapangkat. Halimbawa na lamang, kasama, kabarangay, kahati. So, ano nga ba ang salitang ugat sa kahati? Ito ay hati. Nilalapit, nilalapian lamang ng ka. So, mala, may, kaha, may hawig na katangian. Mala rosas, mala prinsesa, mala agila. So, yun lamang ang mga halimbawa. So, dumako tayo dito sa aking chart. Okay. Morpemang panlapi, ito ang mga ma, um, an, at ma. Kahulugan, salitang ugat, bagong morpema. Hindi ba makikita natin dito ang ma? Sa ma, pagkakaroon ng katangiang taglay ng salita. From salitang mabait, nagiging mabait. So, sa um, pagganap ng kilos, salitang ugat awit, ito ay nagiging umawit. So, lugar na pinalagla, ang an naman, lugar na pinaglalagyan. So, aklat, nagiging aklatan. Nagsasaad ng pagkamaroon ang ma, ang panlaping ma. So, ang salitang ugat na gagamit, um, halimbawa ay pera. So, nagiging mapera dahil nilalapian ng ma. Ngayon naman, dumako naman tayo sa morpemang binubuo ng salitang ugat o malayang morpema. Ang mga morpemang ito ay nagtataglay ng kahulugan sa ganang sarili. Binubuo ng salitang ugat na may salitang payak, mga salitang walang panlapi. So ito, um, paalala lamang na ito ay binubuo ng salitang ugat at wala itong panlapi. Ano nga ba ang mga halimbawa dito? Halimbawa, bata, talon, ganda, saya, tao, tuwa, aral, liit, taas, basa, laro, kain, sulat. So ito ang mga salitang walang panlapi. So kung lalagyan natin ng panlapi, hindi na ito malayang morpema. So ngayon, dumako naman tayo sa uri ng morpemang ayon sa kahulugan. So ano nga ba itong uri ng morpemang ayon sa kahulugan? Mayroon itong tatlo ang dalawang uri. Una, morpemang may kahulugang pangnilalaman o morpemang leksikal. Pangalawa, morpemang may kahulugang pang pankayarian o morpemang pangkayarian. So dumako tayo sa morpemang may kahulugang pangnilalaman o morpemang leksikal. So ano nga ba ito? May tiyak na kahulugan at binubuo ng nominal na pangalan, pandiwa at mga panuring na pang-abay at pang-uri. Ito ang morpemang tinatawag din pangnilalaman sapagkat may kahulugan sa ganang sarili. Ito ay nangangahulugan na ang morpema ay nakakatayo ng mag-isa sapagkat may angkin siyang kahulugan na hindi nangangailangan ng iba pang salita. So, ilan sa mga halimbawa dito? Magaling sumayaw si Raymond, kaya siya ang nanalo sa dance contest. So, ano ang morpemang leksikal dito? Hmm? Tandaan natin na ang morpemang leksikal nakakatayong mag-isa. So, ang morpemang leksikal dito ay ang magaling, sumayaw, si Raymond, siya, nanalo, at dance contest.
Okay, kasunod, morpemang may kahulugang pangkayarian o morpemang pangkayarian. Walang kahulugang taglay hangga't hindi na isasama sa iba pang morpema. Binubuo ng mga pananda at mga pag-ugnay. Ito ang salitang nangangailangan ng iba pang mga salita upang mabuo ang kanilang gamit sa pangungusap. So, halimbawa natin kaina, kanina, magaling sumayaw si Raymond kaya siya ang nanalo sa dance contest. Ano yung mga walang kahulugang taglay? Tama, ito ang si, kaya, ang, sa. Dahil hindi, wala namang kahulugang taglay ang mga ito, kundi supporting lamang sila sa mga, sa mga supporting details lamang sila. Ay parang suportahan lang nila yung sentence para makabuo ng isang salita. Okay. Um, exercise ka muna dyan, baka natutulog ka na. So, malapit na tayo sa ating um, uri ng pagbabagong morpoponemiko. So, dumako na tayo sa uri ng pagbabagong morpoponemiko. Ano nga ba itong mga uri ng morpoponemiko? Una, mayroon itong asimilasyon. Ang ponema ng nang ay nagiging N O N O M. Partial, meron itong partial at ganap. So, dumako tayo sa partial. Dumako tayo sa partial. Sa partial, pagbabago sa unang morpema. Ang ponemang nang ay nagiging N o M na nanatiling, nananatiling nang dahil sa kasunod na tunog kapag kinakabit ng salitang ugat na nagsisimula sa P o B. Nang, ang nang ay nagiging M. Halimbawa na lamang sa nakikita nyo dito sa screen. Pang plus basa nagiging pambasa. So ano nga ba? Bakit naiiba? Dahil kapag ito ay, kapag ang kasunod na tunog, um, ang, ang nang ay nagiging N o M nang nananatiling nang dahil sa kasunod na tunog. Nagiging N naman ang huling ponemang nang kung ang kasunod ay alinman sa mga sumusunod na ponema. Ito ang D L R S T o tinatawag nating dalarasita. So, sing, um, halimbawa na lamang, sing plus tangkad nagiging sintangkad. Mang plus daya nagiging mandaya. So, um, halimbawa na lamang sa um, dito, um, may pagbabagong nagaganap sa ponemang M at N at nang kapag nawawala ng ponema at napapasama sa kasunod. Pang plus tali nagiging panali.
Okay. Uri ng pagbabagong morpoponemiko. Pangalawa, ang pagkakaltas ng ponema. Kinakaltas ng ponema o morpema sa unahan o gitna ng isang salita. Halimbawa na lamang. Pa, uh, wait lang. Um, lagi nating tatandaan na ito ay nangyayari kapag kinakaltas ang isang ponema o morpema sa unahan o gitna ng isang salita. Okay. Instead na takip, na uh, plus an, nagiging takpan. So, ano nga ba dito ang kinakaltas nila? So, nawawala yung letrang I. Instead na takip, takip an, nagiging takpan. Iba pang halimbawa, tikim plus an, tikman, hindi tikiman. Okay. So, mayroong pagkakaltas na ginagawa. So, uri ng pagbabagong morpoponemiko, pagpapalit ng ponema. Ito ay nagaganap kapag nagbabago ng anyo ang isang ponema sa pagbuo ng isang salita. Okay, pagpapalit ng ponema. Halimbawa na lamang, lakad plus an nagiging lakaran. So, ang D ay nagiging R, lakad plus an, instead na lakadan, nagiging lakaran. Ang H ay nagiging N. Tawa plus han, um, tawahan, instead na tawahan, nagiging tawanan. So, mayroong pagpapalit ng ponema. Okay. Uri ng pagbabagong morpoponemiko. Ito ay yung metathesis. Kapag ang salitang ugat ay nagsisimula sa L, O at Y ay nag-, nilalagyan ng panlaping N, ang I at N ay nagkakapalitan ng posisyon. So, madali lang naman itong um, um, i-memorize kasi yung metathesis, ang N, ang N nagiging ni. For example, ito yung halimbawa. So, N plus lipad, ito ay nagiging nilipad. So, instead na inlipad, nagiging nilipad. So, another example, N plus yaya, nagiging niyaya. So, nagkakaroon ng pagkakapalitan ng posisyon. So, pag, paglilipat ng diin. Nangyayari ito kapag nalilipat ang diin ng morpema kung ito ay nalapian. Kapag ang salitang ugat ay nilalagyan ng panlapi, nagbabago ang kahulugan nito. Halimbawa na lamang, linis plus an, lininisan. Linisan. Um, another example, laro plus an, nagiging laruan. Dugo plus an, nagiging duguan.
So, sa reduplikasyon naman tayo. Ang reduplikasyon, nangyayari ito kapag may paulit-ulit sa pantig ng salitang ugat. Ang pag-uulit na ito ay maaaring magpahiwatig ng kilos o ginag- ng ginagawa o gagawin pa lamang, tata, uh, tagagawa ng kilos o pagpaparami. Isa sa mga halimbawa dito ay ang instead na pamalo, ito ay nagiging pamamalo. So, pag-uulit ng salitang pantig ng salitang ugat. Ito ang tinatawag nating reduplikasyon. Um, ila, um, iba pang halimbawa, panali. Ito ay nagiging pana, pananali. So, dito naman tayo sa reduction. Reduction. Nangyayari ito kapag pinag-isa ang dalawang salita, ngunit may pagkakaltas ding kasama. Um, isa sa halimbawa, hintay ka. Instead na hintay ka, nagiging teka, tayka, teka. At iba pang halimbawa, winika ko, ikako, kako. So, iyon lamang ang mga halimbawa sa ating morpolohiya at naway naiintindihan niyo po ang lahat ng aking tinalakay. So, um, madali lamang kasi ito lalo-lalo na sa ating mga Filipino major dahil um, bihasa na tayo dito sa morpolohiya. Naway may naiintindihan po kayo at maraming salamat. Bye-bye!